Bombahan kami. Bombahan kami. Ating kape. At kung ako naman, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisi siya, sisi ako, sisiran kami, sisiran kami.
Okay, hello! Magandang, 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 magandang hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Alright, a big, big congratulations po guys sa ating lahat. Panalo po tayo ngayon sa five P M draw on the spot. Ayan, congrats, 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 congratulations sa mga nakapanood po ng aking uh, live stream kaninang umaga. Ayan, ang resulta po ngayon sa five P M draw kay five four three. Alright, five four three ang resulta ng five P M draw, and then yung isa sa ating mga one time, big time na kombinasyon bagdo kanan kaninang umaga ay meron tayong five tres four. Ayan, so a big, big congratulations sa mga nakapag-rambo dito. Ayan, ito po yung ating ika-anim na panalo guys sa buwan ng August twenty twenty-four. Ayan, kaya sa mga gustong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto, abay napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po no ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking YouTube channel na ito, at pagkatapos po ninyong mag-subscribe, Abay, syempre no, huwag po ninyong uh, kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video dito sa aking channel na ito ay magiging uh, palagi po kayong updated. So ano pang hinihintay ninyo, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe? Abay, wag nang magpatumpik-tumpik pa, mag-subscribe, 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 mag-subscribe para makasabay po kayo sa aking uh, mga panalo, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay. So again ha, a big, big congratulations ngayong five P M draw, panalo po tayo on the spot. So ito po yung ating ika-anim na panalo sa buwan na ito, buwan ng August. Alright, so yung kasama po guys ng ating uh, lumabas ngayon sa nine P M draw. So mayroon pa po yung mga kasama. So balikan nyo lamang po yung ating live stream kanina ha. May mga kasama pa po yan na maaari pa pong makalabas ngayon sa nine P M draw. Ayan, sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live stream kanina ng umaga, sa mga bago pa lang po dito sa aking channel na ito, so pumunta lamang po kayo dito sa ating YouTube channel and then i-click nyo po yung live at dyan po ninyo makikita yung ating mga live stream araw-araw. And then sa mga gustong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto, so mag-subscribe, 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 mag-subscribe lamang po kayo para palagi po kayong updated ng aking mga hot numbers araw-araw. Ayan, so again, congrats, congrats, congratulations ha sa five four three. Panalo tayo dito on the spot. So sa mga nakapag-rumble dito, congrats, congrats, congratulations. Yung atin dito ay meron tayong uh, five three four ang atin dito, no? So panalo tayo lamang po sa Rambolito.
Okay, so sabay-sabay po tayo guys na ating kunin ang ating mga panalo sa mga Lotto outlet. Ayan. Kaya wag nang magpatumpik-tumpik pa, mag-subscribe, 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 mag-subscribe at abangan po ninyo ulit ako ha sa aking mga live stream para makuha po ninyo at mailista itong aking mga nagbabagang kombinasyon. And don't forget to like and share guys sa ating video na ito. And then huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe ano, para hindi po kayo mahuli sa aking mga nagbabagang kombinasyon araw-araw. So ako pong mulang yung lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang hapon Pilipinas and a big big congratulations. Thanks for watching. Bye-bye.
Walang late, walang, walang late, walang, napili.